Hello mga inday! For today's video is, andito ako sa Asian Market. Ayan, nakikita nyo yan. Ito yung, di ba, kung sa Bicol, ito yung mariguso. Ayan. Ayan. Kukuha ako. Kita nyo? Kukuha ako ng mga 3 piraso at igigisa ko sa itlog. Ayan. Diba? May kangkong. O, ayan. Kangkong. Ayan. At tingnan nyo mga inday. Ayan. Oh. Ayan, tingnan nyo. Oh, ayan. Ayun, titingin pa tayo doon ng ano. Gusto ko yung ano, yung toge. Bibili ako ng toge. Puro yan mga Asian ano. Kaya dito, ayan, may okra. Oh, okra. Ayan, ito ang gusto ko. Yung, ay, buray mo. Wait a minute. Ito mga inday, oh. Ayan. Bibili ako ng, ay kukuha ako ng itong sprout. Ayan. Ang tawag dito is yung ano sa atin. Yung toge. Toge sa atin. Ayan. Dahil igigisa ko yan. Igigisa ko sa hipon. Ayan. Kuha tayo. Diba? Oh, gisa ko sa hipon with, ayan. Hipon with carrots. Ayan. Ayan mga inday, oh, ayan. Ano na yan? Oh, isa. So, may ano na. Okay. Tapos, ito pa mga inday, oh, may upo. Upo. Yan, upo. At yung bunga ng malunggay.
May patula. O, ayan. May pipino. Oh, no, no. Radish pala yan. Radish. At ito yung patula. Kagandahan pa dito. Tingnan nyo mga inday badoday. Yan ah. Yan yung hibi. Oh. Pang ano, bangot. Ay, ito, ito. Gusto ko to. Yung tuyo na. Oh, ayan oh. Dilis. Tuyong dilis. Yan, kukuha ako niyan. Sarap kasi yan eh. May sapsap din dito. Ayan, danggit. Ayan, danggit. Danggit. Sapsap. Oh, diyan. Oh my goodness, look at that. Ang danggit, saan kaya gawa to? Aw. Oh, ito gawa ng Pilipinas to, danggit oh. From ano? From Philippines. Ayan. Pusit. Ayan, pusit. Tsaka, ala, ang sarap nito. Dilis na medyo, yung malaki-laking dilis to. Yan, kukuha ako niyan. Sarap yan eh. Ayan. Dami dito. Puro mga ano. Ano pa ba ang kulang ko? Titingin ako ng ano, yung long beans ba? Tingnan natin. Tingin ako ng ano, ng long beans, yung ano ba, sa Bicol, hantak. We'll see. Saan natin makuha yan? Ito, kangkong, mga ano to. Parang wala akong nakita ditong hantak ha. Pitsay, igwa. Puro kangkong lang. Wala akong nakitang ano ah. Ayun, may kamote. Oh, yan, kamote. May kamote. Yan, kamote, kamote. Yan mga inday, oh. Ito yung kamote. Oh, kamote. Kamote.
Parang mas masarap yung ano eh. Ayan, wala akong makitang hantak. Dami tana. Oh, ayun oh, may ubi. Yung kamote, may kamuting kahoy. Oh, yun, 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 may kamuting kahoy. Ito mga inday ang ubi, oh. Yan. Oh, yan. Tapos, yung kamuting kahoy. Punta tayo doon sa mga kamuting kahoy. Busy-busy ang store na to. Sabi ko sa inyo mga inday baduday. Ayan. Kamote. Yan, bibili tayo kamote. Kay tatlong piraso. Isaing ko ba? Ay, good. Para ano, yung magandang ano. Ay. Ito daw. Oh, ayan. Kamote, di ba? Tama na yan. Yan, kamuting kahoy. Ba't ang itim? Ito ang lalaki. Ito ang itim. Oh, ayan. Walang saging na saba. Yan ang saging dito. Parang, you know, hindi sa saba, pero mukhang saba. Parang mukhang saba. Ayan, may niyog. Oh. Yan, niyog. Ayan. Gabi. Ito ang pwedeng anuhin, oh. Ayan, ang sarap nito. Sarap siguro nito isaing, oh. Sarap saing yan. Gabi. Diba? Kita ko doon. Kamote. Yun lang ang ano. Ayan, pansit bihon. Ayan, pansit bihon. Ayan. Ayan, nakakuha na ako niya ng dalawang piraso. Pansit bihon. Pansit canton. Ayan.
Ito, oh, pansit canton, oh. Yan. Pansit canton. Yan. Philippine made. Yan. That's. Ayun, may ano pala, oh. Yung, anong tawag dito? Yung pansit din siya, pero ano, sutanghon. Yan, sutanghon. Yes. Ito ang made in Philippines. Made in Philippines, sutanghon. Yan. Ayan. Ayan. Tapos, ayan. Mang Tomas, UFC. Ayan. At ito, kaong. Yan. Puro Pinas po. Ano yan? Made from Philippines. Mama Sita's. Made from Philippines. Datu Puti. Ayan, Datu Puti. So, yan. Yung suka. At to, patis. Mayroon pa akong patis eh. May toyo pa ako. So, okay lang. Hindi na ako niyan kukuha dahil may toyo at patis pa ako. Tiyan, Mama Sita's. Oh. See? Mama Sita's. At yung bagoong. Ayan, look at that. Mga bagoong. Yan. Bagoong hipon. Oh. Yan. Dami, busy-busy ang mga tao ngayon dito. Maggi sa, ayan oh, Maggi. Maggi. Minor. Kuha na ako niyan. Mayroon na. Ano kaya ang ano? Bagoong patis. Ayan, patis. Ay, parang wala pa ako yatang patis sa bahay. Wala ako naka-ano. Fish sauce. Ayan, ito to, fish sauce. Kailangan ko yan. Kailangan ko yung fish sauce. Taba. Ang nakuha ko, wala na akong nakuha. Kamote, kangkong. Ay. Ay, mali ito. Hindi ito pwede. Balik ako dito.
Ay. Oh, sorry. Uy, may papaya. Palitan ko ito kasi ano na pala to eh. Hinog na. Ayan. Sarap yan eh. Gisa. Ay, may sayote. Ayan, sayote. Itong mangga na to. Oh my God, ang lalaki ng mangga. Oh. Ayan, mga ngasim kayo. Wala talaga akong mahanap na tanglad. Ay, natanglad na. Ang tawag dito? Hantak sa Bicol. Yung long beans. Yan. Oh, grabe, ang lamig. Oh. Oh, sorry. Sorry, sorry. Ayan, may ano dito eh. Alam ko may malunggay dito. Ayun, may malunggay. Kalang, Diyos ko po, kamahal. 3 pirasong malunggay. 3 tangkay ng malunggay. Sobrang mahal. Grabe. Ay, naku po. Teka, ito. Ano to? Mangga. Honey pomelo, papaya. Ano kaya ito kung matamis itong papaya na to? Subukan nga yan natin. Kasi ang parang ang ano, oh, namumula siya na papaya. Let's see, we'll try one. Kasi para makita natin kung, ayun, kukuha pala ako malagkit. Ayun, malagkit. Ayan oh, malagkit. Galing sa Pinas. Ayan, malagkit. Ayan, malagkit yan. Gawa ng Pinas. Ay, tama. Ay, ay. Oh my God, this is good. Look at that. Ito ang masarap. Red rice. Bakit sana ano, yung red rice ba na malagkit? Ano ba ito? Ano, sana malagkit na. Ayan, oh, malagkit. See? Malagkit. Malagkit. Gusto ko tong puti ay pula na malagkit. Wow. Ano ba ito kung malagkit?
Tingnan nyo naman ang itsura, oh. Pulang ano, pulang bigas. Gusto ko yung malagkit na pula. Gusto ko malagkit na pulang rice. Ano ba yan? Ito daw. Oh. Gusto ko malagkit na pulang rice, pero malagkit siya. From Thailand pala to. Ito sa atin to galing o malagkit. Gusto ko malagkit na pula. Can't really believe this, oh. Wow. Ayan. So, ayan, mga inday, yan lang ang nakuha ko. Titry ko yung papaya. We'll see. Tingnan nyo naman, ayan, mga noodles. Ayan, mga noodles na yan. Oh, dito, sa mga chips. Tingnan natin. Tingnan natin dito sa mga chips ng Pilipinas. Oh yeah, sunflower nandyan, oh. Oh, ito, sunflower. Okay, ang ano dito? Skyflakes, andito. May Skyflakes. Ito ba? Ayan, si Boy Bawang. Oh, Boy Bawang. <laughs> Kita niyo yan? Ayan si Boy Bawang. Iba-ibang flavor si Boy Bawang. And Oishi. Oishi, Oishi. Oishi. Oh, Chippy. Yan. Chippy. Oh. I want to try this one. Maybe this is good. I'll try this one. Okay. Sorry.
So, ayan. That's enough, mga inday. Wala na akong maisip. Puro na ito mga ano eh. Ayan na, nakabili na ako ng lumpia wrapper. So, okay na. Ayan na. Okay, so that's it. Linggo ngayon, mga inday. Kaya ang daming tao dito. Busy-busy ang shop. Kaya, ayan. Oh, ayan may gata oh. Ayan, gata. <laughs> Ang gata. Daming tao kasi. Sobrang busy dito ngayon. Eh, linggo, linggo, linggo. So, ayan. Busy day talaga. What do you need?
You need bread. You don't have any bread at home.
There's no bread in here. I don't know. Oh. Busy-busy dito, mga Inday Baduday dahil it's Sunday. Sunday, busy day. Sa store na to. Ayan, tingnan nyo mga tao. Busy-busy. Busy-busy. There's no bread in here, honey. Okay, let's go. Okay, so it's busy, busy day. Busy, busy day. Let me go on here. Okay. It's a busy day. Look at that. Busy, busy day. Busy day. Yan, busy day. Ayan, look at that. Dami ng tao. Yan, busy day. Dami kong nabili ah. Dami, dami kong nabili. Busy day. Yan. Yan. You see how busy it is, the store? Ayan. Oh. Pauwi na tayo. Before I forgot. <laughs> Yan o. Busy day, busy day. Busy, busy day.
Quay đi nè.
<laughs> Yes.
Quay cái chúc mừng năm mới nè.
Yes.
Tài á.
That's right. Yeah. <laughs> Hey! How are you? Good. <laughs> They have the... <laughs> Yeah. Okay, see you. <laughs> Ayan. Tingnan niyo naman. Ay, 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 ayan. Busy, busy day. Ayan. Dahil linggo, up.
Just direct your browser to ketr.org and you'll find a yellow play button to listen anywhere.
Going home na tayo. Ayan. Alas 6 na ng gabi dito. Ayan. Ayan ang mga, medyo madaming sasakyan na dahil rush hour na. Uwi na kami. Yan. Yan. Ganda. Ang mga paggabi, yan ang maganda. Diba?